Kia ora! Aspiring dairy farmer ka ba o nangangarap maging dairy farmer dito sa New Zealand? Tara, samahan niyo ako at ipapakita ko ang mga gawain dito sa farm. Ang farm pala ng boss namin ay nasa 580 hectare. Kaya malawak ito at nasa gitna kami ng bundok. Tuwing umaga ay foggy dito kaya sobrang lamig. Autumn pa lang to, paano na lang kung winter? Bago pa lang ako dito, ang sabi ng mga kasama ko ay dito sa mga bundok na to ay nagiging snow yan and frost naman dito sa malapit sa amin. 6 a.m. ng umaga ay ganito ka-fog dito sa mismong shed. At dito naman si Aiko. Ito ang kasama namin nagka-cows in tuwing umaga. Minsan kasi pag sobrang fog, hindi mo na makita yung mga baka kaya siya yung naghahanap sa mga may puno para palabasin sa may paddock. Every other day, may pick up ng mga gatas. Once a day milking pa lang kasi kami dito. And system 2 kami. At dito naman ay kukunin na natin yung mga cows para i-cows in. At dito ay papunta na sila sa may shed para milkingan. Ito ang first herd namin, nasa 800 milking cows. Ang ganda nila tignan sa may drone shot. Ito na ang ginagawa namin sa may shed, milking time. Herringbone kami and 50 aside. 3 to 4 hours ang 950 cows to milk. After magatasan ay kailangan natin mag-teat spray para maiwasan ang mastitis. At ang mga natapos ng mamilkingan ay pupunta na sila sa mga paddock kung saan sila naka-assign ngayong araw na to. At ito naman ang mga second herd namin. Andito yung mga red cows, lame cows, and mga kailangan gamutin. At hindi pwede sila sa malayong paddock kasi mahirapan sila maglakad. Kaya mas magandang mas malapit sila sa shed. After milking, kailangan natin linisan tong buong shed para ready ulit sa next day for milking. After mo mag-lunch ay babalik ka ulit sa farm. For farm works naman tayo ay ngayon ay gagawin natin ay maglilipat tayo ng mga calves sa next paddock nila. After mo doon, may next ka pang gagawin ay mag-feed out ng mga silage sa mga paddock ng mga first herd and second herd. At dito pala ay gagamutin ni boss ang aming mga lean cows. At iba pang trabaho namin dito ay kahit umuulan dito ay kailangan namin pumasok kasi ganun talaga ang farm. Walang pinipiling weather. Dito ay maglilipat kami ng mga cows sa next paddock na pupuntahan nila ngayong hapon. Si Bernard pala ang kasama ko dito.
Kahit umulan, guys. Woo! Lipat tayo ng baka. Teat gate?
Yeah. Come on, girls.
Come on, girls! Come on, girls daw.
Yan. Ito ang trabaho ng dairy farmer, guys. Akala nyo, gatas-gatas lang ha. Hindi. Madaming trabaho, pero enjoy naman. Come on, girls! Woo!
Hindi lang yan ang mga farm works, marami pang iba kaya yan lang ang na-share ko sa inyo guys. Salamat sa panonood. Don't forget to follow and subscribe para updated kayo sa mga gagawin ko pang video. Salamat!